Wow, kanay sa dalan oy. It's so beautiful. Oh my God. Hello everyone. First things first, our painting for today's video is atong tawagon ni siya na wrong turn. Nganong gitawag nato ni siya nga <laughs> wrong turn kay dalan man siya paingon sa kuan kakahuyan kay naa ang wrong turn dito naghulat. Char. <laughs> Naghulat ang wrong turn dito. And then second thing second, as you can see guys, ganay natay gimugna diha nga kuan kaning bulan. Nagbutang na ta atong gitabunan ang ato ang bulan kay para dili siya masagulan kay ang color sa ato ang bulan is medyo light nga medyo nay pagka violet char. And then ang atong gibuhat karon is first is kaning panganod nga color light to blue. Light to blue ang color ana niya. And then next pod ana is nag-layout na ko daan guys og kaning hagdan. Ay hagdan, kaning dalan paingon sa kuan, wrong turn. <laughs> Gi-layout na nako guys, as you can see kung maklaro ninyo guys, nag-layout na ko daan og kaning dalan. Dalan paingon sa kang wrong turn. <laughs> Dalan paingon sa kang wrong turn. And then mo din na ato ang gi layout. Ato na na siyang gibutangan og mga sagbot-sagbot. Alang sa kato mga beginners guys, sayo naman kay sa nga tanan mag-paint. Sayo na kay sa nga tanan kung gusto gyud ninyo, kung gustuhon gyud po ninyo mag-paint. Tanan man gyud ta guys is natay talent. And then depende na sa inyo kung inyo pa nang buhaton or dili. <laughs> Ana na siya. So alang sa katong mga naay mga anak dira, so kung gusto ninyo nga kanang kuan, ang inyong mga anak is i-encourage lang ninyo sila kung mag-paint sila or mag-drawing sila, i-encourage lang gyud na sila ninyo guys. Ayaw lang gyud na ninyo sila kuan na kay kanang badlonga nga kana ana mo ni mo na ayaw. Namo gyud mga inahan nga ingon ana no kay tungod gyud sa nawalay financial nga ipalit sa mga kuan kaning mga things nga gamit sa ato ang pag-drawing drawing. So kung namoy anak guys nga maayo mag drawing drawing, so just encourage lang sa ilaha guys kay kana sila makatabang gyud na sa ilahang life. Char, like me. Pero sa una, balikon ko sa una sa ako ang kuan kaning elementary school o high school, wala gyud ko na kuan ni guys, wala gyud pud ko na expect nga kanang kabalo ko mo drawing bitaw guys. Pero sa akong una-una, sayon ra kay sa nga tanan. Pero unsaon man guys nga wala may financial no, wala may di man ta bisan gani crayons, halos galisod pa sa una magpalit og Crayola. <laughs> Gusto ko og colors pero kay unsaon man nga wala man tay mga kuan kanang Wala man tay ipalit og mga bisan unsa diha mga color color. So ang akong kuan sa una is wala lang gid pud ko, pero og padrawingon ko sa una is katong high school pa ko, gipadrawing mi og kuan kaning di gyud na nako malimtan high school sa una ba nga kuan to, third year high school ko sa una. And then dako man nag kabantay mo anang kuan, guys, kanang TLE. Unya kay char, mag storytelling ta diri ha. <laughs> TLE. <laughs> And then ana man among sir, Sir Artida, dili ko malimot si Sir Artida, Sir Arvin Artida. Hello, Sir Arvin Artida, shout out sa imo dira. <laughs> Kay sa una, guys, ipapilion man gyud ka sa TLE no kung unsa imo, computer ba or sewing machine, as ay kanang sewing machine na noon, kanang sewing, kanang magtahi-tahi kunuhay, guys. So ako kay kabalo-kabalo naman kog tahi-tahi, ang ako ang wala nabal-an is katong computer kay syempre ignorante kitag computer sa una. Bisan mouse lang gani, guys, matandog nimo, uy, hadlok na kay sa nga tanan, mura jud hey, ignorante is life gyud sa una. Bisan mouse gyud, gakahadlok jud kog mouse sa una. Umakuan nako kaya tuon ko nga nakasala nako, basin dako kog bayronon ba. Kaya as in, guys, grabe ka ignorante sa una. Third year to siya, warag first time <laughs> nako nakagunit ata og kuan computer mo to. So akong gipili, guys, is kuan, computer. Kay para pod nga maka-experience ta ba, dili ta maignorante. Mo to ako ang gipili. And then naa may project, guys, naa may project nga kaning papasahon mi og kanang keyboard. So kay not financially kuan man ta sa una, wala man tay kwarta sa una kay pila ra to'y balon na nato sa una. Dos pinakadako 5. No, mo na na kanang dos makapalit na nag juice og kaning kuan, hot cake or cake ba na siya. Piso-piso, so busog na ka ana sa una sa amuang high school life nako sa una. And then pagka human na siya, guys, is kuan, mas dako man siya og grado kung kuan kanang idrawingon nimo ang keyboard. Kay mao man na amo ang project sa una, ipapasa mi og keyboard unya syempre naa po tay mga classmate no nga mga arang-arang mga kuan ay mga Dutch. So kitang mga walay <laughs> Dutch, dito na lang kita sa drawing drawing. So akong gibuhat, guys, gidrawing nako na ang keyboard, guys. Akong gidrawing ang keyboard. So kato na time wala pa gid ingon nga kanang ako ang nakuan nga basin siguro ana ako'y talent kay ingon nato murag kuan pa kay siya ba, gusto ko ma-drawing kay akong huna-huna, guys, is kaya gid nako basta ako ging mahuna-hunan nga kaya nako, so kaya gid na nako, guys, nga drawingon. Akong makuan sa akong huna-huna nga sayon ra man ni, so akong drawingon bi kay lahi ra man gud siya, guys, og drawingon nimo sa kuan kanang og drawingon nimo or imong ipa-xerox ang kanang keyboard ba, imong ipasa dayon project nimo or kanang kuan man to, either magpasa kag kaning keyboard nga gidrawing or magpasa ka nga gi-xerox nga keyboard or ay dili xerox siya, kanang gi-print bitaw siya, gi-print, or either magpasa ka og keyboard nga tinuod. So kay Wala man tay dots, guys. Wala unsa man ako ang pilion na bisan pang Xerox gani, guys, wala jud ko'y kwarta. Akong gibuhat ato is kanang una-una nako, so mag-drawing na lang siguro ko, no. Kay mas dako baya siya kung nag-effort ka, no. Kay kung magpasa pud kag keyboard, so sa mga arang-arang nay mga kwarta, so maka-afford gyud siya, guys. Ang uban, daghan classmate nako nga uban nagpasa ra sila keyboard, guys. So grabe sila kadato. Dato na sila ato na time. <laughs> Kay ako dili man ko ka-afford og keyboard. And then sa ako na po'y uban nga nagpasa nga gi-print nila din gibutang sa kanang illustration board bitaw, guys. Illustration board gibutang nila ana. And then gipasa niya. Ang ako nakapalit ra ko illustration board, ang uban gi-print. So ang ako gibutang nako sa illustration board pero akong gi-drawing, guys. Oh, mao to didto ra ko na amaze ako ang self nga ala ka kabalo man di ko mag-drawing, no. So kato dili pa gyud nako to makuan nga kanang mao ba gyud daw to ako ang talent kay wala gyud ko'y kuan, guys. Akong talent sa una kaon-kaon ra man ta to pero wa may makaon. <laughs> And then mo dayon to. Ang ako bitaw ang result ato, guys, is ako ang grado is dako kaysa nga tanan ko grado, line of 9 akong grado ato na time. Kay syempre nag-effort baya gyud ko ato. Grabe ka effort, guys. So nalipay pod ko nga ingon ato din dito na ko na kuan bantayan nga kanang so kabalo gyud ay ko mo drawing. And then next na pod siya is ako ang mga nabantayan po nako sa una high school life, elementary life is kanang kabalo ko mag kuan tiyo sa gani na kanang unsa gani na maggama-gama og mga art bitaw, art crafts, kanang mga kanang ilabayay na nimo unya ako pang dili pa ilabay kay magamit pa siya. So nga ba, example ang mga sanina nga kanang kuan himuon akong toys ingana din ang mga plastic nga mga mineral na ako'y lain nga buhaton kanang mga artworks ba, artworks gihapon siya. O ingana ako ang kuan sa una sa ako ang high school life sa una sa katong kuan pa, katong bata-bata pa ko. And then diri na nako na kuan, guys, ang ako ang talent gid nga mag-drawing katong naminyo nako, guys. Kay ayha pa man ko naka-afford no og kanang mga ingon ani nga kanang kuan na naminyo na kay sa una syempre breadwinner baya ta no sa atong pamilya, so kanang instead nga ipalit na to og ingon ana ingon ani, so dili pa gyud siya kaya. Pero katong sa una ka breadwinner pa man ta, nagwork pa ta sa una, so ang ato agyong first nga kanang needs ato is food gyud siya, pagkaon <laughs> gyud. Syempre importante ang pagkaon, guys, kaysa sa uban. And then ayha pa din nako na realize ang ako ang mga talent-talent sa naminyo nako, guys, nga kabalo diay ko, kabalo pod gani ko mabuhat og kuan, guys, table, mamanday pwede gihapon ko ana <laughs> mga artwork, guys, murag civil engineer ba ingon ana, char, engineer wala lang gid po nahuman kay wa may sapi. Then usa pod wala na pod na focus ang pag-eskwela usab sa ako ah.
And then kung sa una, kung panganak kog dato, so na engineer na unta ko. <laughs> So kay nani man, so dawaton nato, guys, nga kanang kung unsay naa sa ato, so dawaton gyud nato, no, kung unsay gihatag ni Lord sa ato. And then karon kay ato amang nakuan ang kani nga talent, so ako gyud siyang gi kuan, guys, kaning gi-explore gid nako ang ako ang talent nga ingon ani. Oh, ingon ani nga kuan. And then happy ko, guys, nga ingon ani ang ako ang talent, and then kung unsa ako ang gusto i-draw, mabuhat gid pud nako, guys. And then gawas sa kuan ha, dili pa jud ko master sa kuan. Ang ako pag yung na master master gamay is kaning nature spring char <laughs> nature. And then about anang human human, so nagtry kog drawing og tao, guys, so nahimo gid siya unggoy. <laughs> So nagbuhat ko, nagdrawing ko kaning kabayo. So naa ko'y nabuhat-buhat nga kabayo, pero dili gid ingon nga kanang daghan kayong kabayo. <laughs> Dili pa gid siya ingon nga master pud kay ko. And then naa pod ko'y kaning basta animals, pwede lang siya, pero kuan lang, kanang shadow or naa jud ko'y dapat awatan kay dili ko ingon nga master gyud, guys, nga kanang kuan. Naay uban nga naa sa ko imaginary, so naa poy uban nga kanang kanang moawat ko ana. Nice man gyud moawat, no, kaysa mag-imagine imagine ka. <laughs> Kahago ba sa atong utok ana. <laughs> And then asa na ta dapit? So hapit na ta mahuman. And that's it. And continue chika, guys, next time ha. Next time again. And that's it. And this is Cavevian's painting.